Ang oras ngayon ay eight ten na ng gabi. At ang araw ngayon ay eight Oktubre taong kasalukuyan twenty twenty-four. Isang kakaibang pangyayari ang nangyari ngayon. Mula kanina na masada ako ng alas nuwebe ng umaga hanggang ngayong ganitong oras ay walang traffic na nangyari dito sa Damong Maliit. At yan ay dahil sa yan, ginawa ng one way ng barangay ng Nagkaisang Nayon ang papunta ng Pasacola. Kaya yun, hindi namin naranasan ngayon sa
Buong maghapon.
ang dumaan sa T S Cruz, Rancho Pogi at Dantes one. Kaya nakakagulat. Nakaka alam nyo, sa totoo lang, limang taon ko ng pangarap na i-one way itong uh, Pasacola Road na to. At nangyari na ngayong araw na to. Kaya yun, laking tuwa ko. <laughs> Dahil one way na. Ayun, kasamahan kong driver, oh. Taga Bulacan din. Uuwi na yan pag akyat. Kagaya ko. Gamit ko na yung single. Uuwi na rin talaga ako. Garahe na, ika nga. At pupuntahan natin yung loob niyan ngayon kung ano bang signboard ang nilagay nila. Baka nilagyan din nila ng ganito. Kasi itong maghapon, hindi ko naranasang makapaghatid dito ngayon. Wala akong naisakay na special. Kaya titingnan ko ngayon kung anong klaseng signboard ang nilagay ng barangay Nagkaisang Nayon. Ayan, Noel.
Nagkakabuhol-buhol kasi dyan eh.
Oo.
Rush hour eh.
Hindi namin nara- hindi ko naranasan umikot na Rancho Pogi ngayon. <laughs> Kaya nakakatuwa dahil one way na.
Oo.
Di ba? Ayun, mga barangay po rito sa amin. Ayan. Kaya ayan. Kaya pala, hanggang anong oras ho kayo magbabantay niyan?
Siguro mga ten lang ako siguro. Ano, ah, maluwag na yan.
Ah, okay.
Basta yung mga rush hour na ano.
Oo. Opo, hanggang ten daw ho sila magbabantay. Ano, ayan, yung dalawang traffic enforcer na Nagkaisang Nayon. Kinausap ko sila ngayon. Laking luwag talaga. Pati sila natutuwa. Dahil kakaiba talaga ang nangyari ngayon sa Damong Maliit. Walang traffic. Ang linis talaga, luwag ng kalsada. So yun ang ano, sabi nung dalawang barangay tanod na nagbabantay doon, hanggang ten P M daw sila magbabantay doon, o kaya nine. At mag At kung galing kayo ng Northwind o kaya yun nga Pasacola, dito na ho talaga ang labas natin sa papuntang General Luis na rin, kanto ng Doña Rosario Subdivision. Ayan yung chapel ng Doña Rosario Subdivision. Dito na ho talaga tayo lalabas ngayon. Pero ang ganda, no? Ang ganda. Sa bahay ko na lang itutuloy. So ayan, no? Mula loob ng Pasacola, kanan kayo ng Lapu-Lapu, kaliwa naman kayo ng chapel, dito na kayo lalabas sa Phoenix pagkagaling kayo ng Northwind o kaya Pasacola. At yan, kakaliwa kayo dyan para mabaybay nyo po muli ang Damong Maliit. Pero laking ginhawa. Gaya talaga ng mga nadadaanan namin na pag nagra-rides kami, ng mga one way one way. Malayo nga po yung iikutan natin, pero yung sacrifice naman po natin ay worth it para sa kapakanan ng lahat. Para pare-parehas tayong hindi natatraffic o naaabala. Laking bagay po talaga ng ganito. Mga one way, one way. Minsan yung solusyon talaga, nandyan lang. Kailangan lang natin gawin.
Sa loob ng twenty-three years kong pamamasada ay isinangguni ko ito noon sa na, dati na Pangulo na si Kaayong Hernandez at sa kasalukuyang Pangulo na si Pre Cesar Roso, kay Fidel Enriquez, sa mga traffic enforcers, kay Boss Rico na nasa barangay din ngayon, at marami pang iba. Salamat sa Diyos at nangyari, at sana ay tuloy-tuloy na po ito.
So yun na nga, no, isa sa nagpasaya sa akin ngayong araw na to, at nandito na nga ako sa bahay, ay ang maging one way ang Motolite to Pasacola Road na nagmumula nga papuntang ah, dito sa General Luis papuntang Pasacola. Tagos ng Northwind, tagos ng Doña Rosario, ah, to Manila, ganyan, something. Sa Uyo, ayan. Kaya halos ano eh, masaya. Saya ako yung sa puso ko, no? Kasi ang tagal ko ng pangarap na, na maging one way yan. At nangyari na nga ngayong araw na to. Kaya walang naging traffic sa buong maghapon. Minsan talaga yung solusyon nandyan lang. Kailangan lang gawa ng aksyon. Pag-aralan, gawa ng aksyon. Sa totoo lang, marami pa sanang solusyon na maaaring makapagpaluwag nung kalsada na yan. Isa na yan yung kung papunta kayo ng Malinta, bago kumanan ng Damong Maliit, yung telephone booth na wala naman ng silbi. Sana matanggal na yun eh, saka yung mga poste doon, mailipat. Para yung mga kakanan pa Damong Maliit, Kung galing kayo ng Novaliches Bayan, ay makakanan na kagad. Mababawasan talaga yung traffic dyan. Kaya lang nga, nalagyan pa ng T V ng barangay. Pero sana so far, sa future, ma-realize nila na isa yun sa magiging solusyon talaga. Kung gusto talaga nilang mawala yun ng tuluyan ng traffic dyan sa General Luis Pamalinta, General Luis Pambayan, at General Luis Padamong Maliit. Kaya yun nga, nung winanway yung Pasacola, laking luwag. Kasi wala nang ano eh, kumbaga sa ilog, walang babarang kahoy, walang babarang bato, o kaya mga basura. Kasi nangyayari kasi dyan, yung mga nanggagaling sa Motolite, Pasacola na yan, na galing ng Northwind, galing ng Maynila, pinipilit nila madalas. Kahit na hindi umuusad yung pamalinta, ibinabara nila yung mga sasakyan nila, truck nila, kotse nila, at kung ano-ano, pa-tricycle, kanya-kanyang bara. Kaya yung pabayan, nagkakaroon ng uh, abala. Galing ng Damong Maliit, galing ng Malinta, hindi talaga makaabante pabayan dahil nga binarahan na ng mga galing ng Motolite na yan. Alam niyo na rito sa atin, ang rules kasi rito, mauna-una. Parang mga bata. Nauna ako eh. Di ba parang ganyan? Dala pa rin nating mga Pilipino yung ganong senaryo o kaya kaisipan. Kaya kahit na nakakaabala, ibabalagbag nila yung mga, lalo na yung magagarang sasakyan nila. Di ba? At madalas nagkakaroon ng aksidente dyan kasi nga hindi nagbibigayan. Basag ang signal light, basag ang unahang headlight, daylight. <clears throat> Kasi nga minsan expected ng motorista makakapasok na. Eh biglang hinto, masasabitan yung taillight o kaya gilid. Kaya laging may sagian dyan. Kasi syempre, alam niyo na minsan mainit na mga ulo ng mga motorista. Kaya nagkakaroon ng mga sagian at init ng ulo na nangyayari dyan. Kaya laking tuwa ko ngayong araw na to dahil na one way na ang Motolite to Pasacola.
Mula dito sa kinatatayuan ko ngayon, sa kanto ng T S Cruz at sa likuran ko yung Petron Gas Station, nakakapanibago talaga. Alam niyo po ba, dati umaabot hanggang bayan ang traffic, pero ngayon napakaluwag na talaga. Salamat nga ho pala sa kay Kapitan Sonny de la Cruz at mga kagawad dahil sa desisyon nilang i-one way na ito, malaking tulong ho ito sa amin. Uh, less stress na po sa mga driver ito ngayon. Day two na po ngayon at araw na ng Miyerkules at lumipat nga po ako rito sa Uno Gas Station para ma-monitor kung may magaganap na traffic.
Napakaluwag na niya talaga, laking pagbabago. Isipin mo, sa simpleng solusyon lang na i-one way, lumuwag talaga yung ano,
Damong Maliit, Motolite. Ayan, oh. Bike na lang ang pwedeng lumabas. Siguro yun na lang ang pinahintulutan ng ano, barangay. Mga bike na lang. Pero kahit single, wala na ako nakikitang lumalabas talaga dyan. Inaawat na nila ka. Wala pa ka kahapon. Ayan, kaya, grabe. <laughs> Grabe siya, luwag. Napakaluwag niya talaga.
Jess Cab Channel.